Kumusta mga kasaliksik? Ang paglubog ng barkong Titanic ang isa sa pinakamakasaysayang aksidente sa ating daigdig, kung saan meron itong mga lihim na dapat din nating madiskubre. Kaya mula sa rason kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nare-recover ang barko, hanggang sa hindi pagtulong ng mga tao sa mga pasahero ng Titanic, ay ito ang sampung nakakapanindig balahibong katotohanan tungkol sa Titanic na wala pang nakakaalam. Kaya kung handa ka nang maging isa sa nakakaalam nito ay simulan na natin. Number ten, rason kung bakit di maiangat ang Titanic. Madami siguro sa inyo ang nagtataka kung bakit nga ba kahit na nadiskubre na kung saan lumubog ang Titanic ay hindi pa rin ito naaangat sa kasalukuyan. Ngunit kailangan nating tandaan na ang dambuhalang barko na ito ay masyado nang nasira ng tubig dagat at iba't iba pang mga hayop sa karagatan, kaya't kung tatangkain natin itong iangat ay mawawasak lamang ito. Dahil sobra na ring tagal na nakababad sa karagatan ng Titanic ay talaga namang kinakalawang na ito, kaya't kahit hawakan man lang ito ng mga tao ay tiyak na mabubutas agad ang mga pader ng barko. At dahil sobrang bigat nito ay hindi pa kaya ng teknolohiya natin sa kasalukuyan na tuluyang i-recover at iangat na ang makasaysayang barko na ito. Kaya't kahit na sobrang makasaysayan ang barko ng Titanic na halos kilala ng marami sa atin, ay mukhang matagal pa bago natin ito muling makita sa ibabaw ng karagatan. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number nine, dahilan ng pagkamatay. Hindi na bago sa karamihan sa atin ang impormasyon na noong lumubog ang barkong Titanic ay maraming mga tao ang nawala ng kanilang mga buhay. Ngunit hindi lamang pagkalunod ang naging sanhi kung bakit namatay ang maraming mga tao. Dahil kahit na ang karagatan kung saan lumubog ang Titanic ay naging malaking rason kung bakit nga ba nasawi ang humigit kumulang isang libo at limang daang katao. Dahil ito sa malamig na temperatura ng tubig na tinatayang mayroong negative two degrees Celsius na kung ikukumpara ay mas mababa pa sa temperatura para magyelo ang tubig. Kaya't ang karamihan sa mga taong lumalangoy dito matapos lumubog ang barko ay agad na namatay makaraan lamang ang dalawang minuto. Number eight, patuloy na tugtog ng musika. Alam ba ninyo na mayroong mga bayani ang sumulpot sa paglubog ng barkong Titanic? Sila ang mga musikero sa dambuhalang barko na ito Na patuloy pa rin sa pag-perform kahit na nagkakagulo na ang mga tao. Ginawa ito ng mga musikero para pakalmahin ang lahat, ngunit hindi ito naging sapat para maging kalmado ang mga tao. Kaya't kahit na ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya, ay maraming mga tao pa rin ang nagkagulo na naging dahilan para mas marami ang madisgrasya at mamatay. Sa kasamang palad ay kasama ang mga musikero na ito sa napakaraming mga taong namatay sa paglubog ng Titanic at hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nadidiskubre ang kanilang mga labi at katawan. Number seven. Nakaligtas dahil sa alak. Siguro ay hindi kayo maniniwala kung sabihin ko sa inyo na mayroong isang nakasurvive sa paglubog ng Titanic dahil lamang sa kalasingan. Ngunit totoo ito dahil mula sa kwento ng baker ng barko na si Charles Hugin ay nakaligtas siya mula sa lamig ng karagatang Atlantic kung saan lumubog ang barkong Titanic sa tulong lamang ng whiskey. Ayon sa kanyang kwento ay noong lumubog daw ang barko ay nakasakay pa din siya dito sa paglubog nito at kaysa sumakay ng mga lifeboat ay binigay niya na lamang ang espasyo sa mga bata, matatanda at mga kababaihan at sumabit na lamang siya sa gilid ng bangka hanggang makarating sa kaligtasan at hindi daw niya naramdaman ang kahit na anong lamig dahil sa init mula sa kanyang kalasingan. Number six. Prediksyon ng paglubog. Sa ating kasaysayan ay mayroong madaming mga prediksyon na nagsasabing lulubog ang barkong Titanic, ngunit wala na sigurong mas nakapaninindig balahibong hula kumpara sa librong sinulat ni Morgan Robertson na pinamagatang The Wreck of the Titan or Futility na ginawa noong eighteen ninety-eight, labing apat na taon bago lumubog ang barkong Titanic. Sa kwentong ito ay mayroong barkong tinatawag na Titan na lumubog sa karagatan ng North Atlantic matapos itong tumama sa iceberg na tugmang-tugma sa kung ano ang mangyayari sa barkong Titanic. Kaya ano sa tingin nyo? Prediction nga bang librong isinulat na ito ni Morgan Robertson o hindi? I-comment mo naman sa baba ang iyong sagot. Number five. Peke ang isang funnel. Kahit na nakamamangha ang pagkabuo ng dambuhalang barkong Titanic ay mayroon itong sikreto na talaga namang kakaunti lamang ang nakakaalam kung saan ang isa sa apat nitong funnels na ginagamit ng barko para ilabas ang usok mula sa makina ay peke pala at hindi nagagamit. Nilagay lamang ang pang-apat na funnel upang magmukhang mas maganda at mas mabilis ang barko. Dahil noong unang panahon ay ginagamit ang mga funnel na simbolo ng bilis ng isang barko. Kaya't kapag mayroong mas maraming funnels ay mas mabilis ang paglalayag. Kaya't kahit na hindi gumagana ang isang funnel ng Titanic ay patuloy pa rin itong nilagay upang magmukhang mas mabilis ang barko. Number four. Mapa ng Titanic.
Nakatutuwang malaman na kasabay ng pagunlad ng ating teknolohiya ay mas naging madali na rin na madetermina at makita ang kabuuan ng barkong Titanic kahit na matatagpuan pa ito sa malalim na parte ng ating karagatan. Dahil sa mga robots na kinakayang kuhanan ng larawan at video ang barkong Titanic, ay nakagawa ng mga eksperto ng mapa at model na nagpapakita kung ano nga ba ang totoong itsura ng Titanic. Kaya't kahit na hindi pa pwedeng maiangat ng tuluyan ng dambuhalang barko, ay meron pa ring mga modelo at mapa na nagpapakita ng kabuuang itsura ng Titanic. Number three, masamang pagkakamali. Nakakalungkot isipin na mayroong nagawang pagkakamali ang kapitan ng barkong Titanic na si Edward Smith na kung hindi sana nangyari, posibleng walang nasawi sa paglubog ng barko. Ang pagkakamaling ginawa ni Edward Smith ay ang hindi niya pagpapatupad ng nakaplanong drill kung saan may mga nakahanda na sanang bangka para kung sakaling may mangyaring aksidente ay mayroong masasakyan ng mga tao papunta sa kaligtasan. Ngunit hindi ito sinunod ng kapitan dahil inisip niya na sadyang imposibleng lumubog ang barkong Titanic kahit na anong mangyari. Nakakalungkot lamang isipin na kung hindi ito ginawa ni Kapitan Edward Smith ay siguradong mas madaming tao ang makaliligtas sa makasaysayang aksidenteng ito. Number two, kagamitan sa Titanic. Hindi lamang ang barkong Titanic at mga buhay na nawala sa paglubog nito ang pinanghihinayangan ng mga tao sa aksidente, dahil pati na rin ang mga kagamitan ng mga pasahero ng barko na nasama sa ilalim ng karagatan ay talaga namang nakapanghihinayang para sa nakararami, dahil kung bibigyan ng presyo ang mga ito sa kasalukuyan ay karamihan sa mga ito ay umaabot sa libo hanggang milyong dolyar ang halaga. Nabibilang dito ang mga alahas ng mga mayayaman, titulo ng lupa at pag-aari, mga pera, ginto at pilak, at mga lumang kagamitan na antik na para sa kasalukuyan. Kaya tinuturing din na nakatagong baul ng yaman ng barkong Titanic dahil kahit na anong bagay na nagmula dito ay mayroong napakalaking halaga at pwedeng magbigay ng yaman sa kahit na sino. Number one, makasariling barko. Siguradong magugulat kayo kung malalaman ninyo na mayroong isang malapit na barko na kaysa tulungan ng Titanic ay hinayaan na lamang itong lumubog. Ang barkong ito ay ang S S Californian na may layo lamang na dalawampung milya mula sa Titanic noong tumama ito sa iceberg. At kahit na nagpaputok na ng signal flare ang barkong Titanic para humingi ng tulong, ay hindi man lang ito tinulungan ng S S Californian. Ulat ng kapitan ng barkong S S Californian ay inakala nila na racket lamang ang mga ito, kaya't hindi nila napansin na humihingi ng tulong ang barkong Titanic. Kaya't noong nalaman nila ang paglubog nito kinabukasan ay talaga namang nagulat sila at nagsisi dahil noong punta nila ang lugar ng paglubog ng Titanic ay puro lumulutang na lamang na mga bangkay ng mga pasahero ang kanilang natagpuan.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi maipagkakaila na ang Titanic ay ang isa sa pinakamakasaysayang barko sa mundo. Kaya nagulat ka rin ba sa mga nalaman mo tungkol dito? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.